Shout out sa mga tropang Cebuano dyan dahil sa araw na ito ay gagawa natin ng house improvement floor plan ang model na Bernice. Dyan yan sa Futura Homes. Located yan sa Suba Basbas, Lapu-Lapu City, Cebu. So tara mga tropa, let's watch this! So eto mga tropa yung perspective ng model na Bernice sa Futura Homes. Located ito sa Suba Basbas, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang lot area niya mga tropa ay eighty-eight square meter at ang floor area niya ay thirty square meter. Uh, disclaimer lang din mga tropa ha, hindi ko gawa yung floor plan na ito. Dinownload ko lang to sa internet para gawa natin ng house improvement. So eto mga tropa yung basic floor plan niya. So bare type lang ito mga tropa, wala pa itong interior wall. May provision lang siya. Ang may wall lang sa loob ay yung toilet and bath. Ang feature niya mga tropa ay meron siyang one bedroom, kitchen, dining, living area, may service area sa likod, merong carport at merong uh, front yard at saka setback sa likod at dito sa parteng kanan. So ngayon mga tropa, gagawa natin to ng floor plan para madagdagan yung bedroom. So ang nakikita ko ditong possible na gagawin natin ay i-extend natin tong wall na to dito tsaka dito. So magkakaroon tayo ng isang malaking ganun na space na pwedeng gawing dalawang bedroom. So dito sa harap, um, hindi ko na to gagalawin kasi yan yung front setback. At itong garahe na to ay hindi ko rin ito pakikialaman dahil requirement na bawat bahay ay dapat merong garahe para hindi naggagarahe sa kalsada. So tara, umpisahan na natin gawin yung floor plan.
So ayun mga tropa, no? Ah, dito sa drawing na to, sa house improvement na gagawin natin, ito yung original niyang plano. Ang balak kong gawin ay i-demolish tong wall na to. Yan, itong wall na to, di-demolish ito, pati ito, para mag-extend tayo ng wall dito sa likod para magkaroon ng dalawang kwarto. So kung mapapansin mo din, maliit yung kitchen. So kailangan din natin gawan ng solusyon yun. So eto mga tropa, yung propose nating plano. So ayan, takpan muna natin yung likod. Ayan, so malinaw na siya. Andun ang bedroom one, bedroom two, pero dito meron pa rin tayong ano, uh, air well. Kumbaga para pumasok dito ang natural light and ventilation. Kaya itong part na to ay dapat wag mo itong bububungan. Okay? Tapos dito, hinabaan na natin yung kitchen counter niya. Nilagay natin doon sink, range, and ref. So dito sa wall na to, sa side na to, dito mo ilalagay yung dining area mo. So again, dun sa living area, wala tayong ginalaw, tsaka sa carport. Tapos, ang gate mo ay ito. Hindi ka nagagawa ng service gate. Yung service gate mo kasama na dito sa uh, panel ng gate ng sasakyan mo. So yung isa maliit lang na panel, tapos yung isa mas malaking panel. So dito ngayon, ang gagawin mong service area ay dito na sa iyong garahe. Kung maglo-laundry ka, maglalaba ka, dito na sa iyong garahe. Okay? Para yung likod, ginamit kasi natin para madagdagan yung bedroom mo. So, yun, ano? So, yung living, okay na yun. Nandun ang T V area, okay naman yun. Andun T V area, dito ang sofa, T V, dining. So, maganda ang orientation niya. So, yun. So, paano mga tropa, ha? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood ninyo. Sana nagustuhan nyo itong plano na to.